Samantala, excited na ba ang lahat sa papalapit na concert ng P-pop boy group na SB19? Lalo na ang mga ATIN fans. Pwes mas lalo pa yung magiging kapanapanabik dahil isa-isa na nilang inaanunsyo ang kanilang mga guest performer, kabilang na dyan ang legendary rapper na si GLOC 9.
Yun. Yun, no?
Alamin natin kung sino-sino pa ang ibang magtatanghal sa Balitang Entertainment ni Sam Martos.
Tingin nga.
Sa Instagram post ng P-pop boy group na SB19, inilabas nito ang larawan ng Filipino rap artist na si GLOC 9 na kabilang sa magpe-perform sa kanilang pagtatag finale concert. Si GLOC 9 lang naman ang nagpasikat ng kantang Upuan, Simpleng Tao, Magda, Serena at marami pa yung iba na tumatak sa Pinoy fans. Bukod sa kanya, makakasama rin nito ang legendary maestro na si Louie Ocampo, Fontenors at Vocal Mix. Matatanda ang inanunsyo din ng SB19 noong nakaraang buwan ang pagtatag finale concert na agad naman nag-sold out. Ang SB19 na kinabibilangan nina Josh, Pablo, Ken, Justin at ni Stell Ajero ay ang nagpasikat lang naman ng kantang Gento na matatandang naging dance craze pa nga dito sa Pinas maging sa ibang bansa. Samantala, gaganapin ang nasabing concert sa May 18 to 19 sa Araneta Coliseum sa Quezon City. Para sa Eurotv Showbiz Balita, ako si Sam Marto, sumasaludo sa bawat Pilipino.